Simulasyon ng missile attack sa base at agad na pinaandar ang mga eroplano ng Air Force. Kasabay nito, kumilos ang Army para sa pagsasanay sa pagharang sa puwersa ng kalaban. Layunin ng taunang military drill na hasain ang kakayahan ng mga unit na tumugon sa emerhensiya at subukan ang bisa ng mga estratehiyang depensibo. Noong nakaraan, ginanap na rin ang mga military drill sa ilog ng Tamsui, kung saan ginamit ang mga sasakyang may kargang pampasabog. Ngayong taon, muling isinagawa ang mga pagsasanay upang harapin ang posibilidad na gamitin ng China ang Tamsui River bilang ruta papuntang Taipei. Ngunit hindi pa rin nababawasan ang panggugulo ng P L A sa Taiwan. Kamakailan lang, may lumabas na litrato sa Chinese social media ng isang hindi pa nakikitang uri ng sasakyang panghimpapawid. Mayroon itong apat na jet engine. Pinaniniwalaang maaari itong gamitin laban sa Taiwan sa hinaharap.
Dahil malapit ito lumipad sa lupa o ibabaw ng dagat, mas malakas ang pressure na nadadala mula sa matibay na ilalim. Kaya, mas matipid ito sa gasolina. Ngunit, dahil mababa ang lipad nito, limitado ang espasyo at hindi ito makalipad ng mataas. Madali rin itong tamaan ng mga hadlang sa paligid.
Habang patuloy ang mga taktika ng P L A upang pasukuin ang Taiwan, patuloy rin ang Taiwan sa pagpapalakas ng puwersang militar nito.